Kabi-kabila ang lindol na nagaganap hindi lang sa loob ng Pilipinas, kundi sa maraming bansa. Kada taon, kada tumatagal ang panahon ng mundo, bakit may lindol na nararanasan? Walang prediksyon ng lindol. Matagal nang pinag-aaralan kung paano ba makukuha at paano malulocate kung saan magkakaroon ng lindol. Kahit ang mga pinakamayayamang bansa ay hindi pa nakakagawa ng teknolohiyang makakapag-predict ng lindol. At ang lindol ay walang pinipiling bansa, oras, panahon, o kahit na sinong tao ay pwedeng makaranas ng lindol. Baka isa ka sa nagtatanong, saan nga ba galing ang lindol? Basahin natin ang Isaiah chapter 13 verse 13. Yayanigin ko ang langit at ang lupa. Ako ang Panginoong makapangyarihan ay gagawin ito sa araw na ipapakita ko ang matindi kong galit. Marami ang hindi naniniwala sa Diyos, maraming hindi naniniwala na merong manlilikha sa buong mundo. Ngunit sinasabi ng Biblia na ang Diyos ay kayang payanigin ang buong mundo. Hindi lang kakayahang magpalindol ang kaya ng Diyos dahil siya ang may lalang, siya ang may create po ng buong mundo, kaya siya lang rin ang makakapagpayanig po nito. Walang tao, walang kapangyarihan, walang kung sino man ang kaya magpayanig sa buong mundo kundi ang Panginoong Diyos lamang. Dahil siya ang manlilikha, siya ang lumikha ng pundasyon ng mundo. Siya lang ang may lalang, siya rin ang may kontrol. Nang pasimula pa lamang, nilikha na ng Diyos ang langit at lupa. Kung babasahin niyo ang Biblia, unang talata pa lang po ng Bible, nandiyan na po nakasaad na ang Diyos ay manlilikha ng langit at lupa. Genesis chapter 1 verse 1, nang pasimula nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Ang Diyos lang din ang naglagay ng pundasyon ng mundo. Siya yung may create, siya yung nagpatibay nito, siya din po yung may kakayahang magyanig nito. Dahil sabi sa Bible, siya po ang may lalang ng pundasyon ng ating mundo. Isaiah 48 verse 13, ako ang naglagay ng pundasyon ng mundo at ako rin ang nagladlad ng langit. Kapag nag-utos ako sa mga ito, ito'y sumusunod. Pansinin nyo, konektado ang nature sa judgment ng Diyos. Ginagamit ng Diyos ang nature bilang judgment dito sa mundo. Nararanasan ang kalamidad ng mga tao dahil meron itong dahilan sa polusyon, maling paggamit ng mga bagay dito sa mundo. At ito yung consequences. Pero meron din naman ginagamit ng Diyos ang nature sa judgment dahil sukdulan ng pagiging masama ng tao. Kung alam nyo yung nangyari doon sa panahon ni Noe, nagkaroon ng judgment at sa pamamagitan ng baha, yung tubig, ginunaw ng Diyos ang buong mundo. At natira lang yung pamilya ni Noah. 2 Peter 2 verse 5, hindi rin kinaawaan ng Diyos ang mga tao noong unang panahon.
dahil sa kasamaan nila, kundi nilipol silang lahat sa baha. Tanging si Noe na nangaral tungkol sa matuwid na pamumuhay at ang pito niyang kasama ang naligtas. Sa panahon ng Sodoma, pinaulanan ng Panginoon ng apoy at asupre ang dalawang lungsod na makasalanan dahil sa tindi ng sexual na imoralidad na umiiral po sa kapanahunan ng Sodoma at Gomora. Biglang pinaulanan ng Panginoon ng naglalagablab na asupre ang Sodoma at Gomora. Nilipol ng Panginoon ang dalawang lungsod at ang buong kapatagan. Namatay ang lahat na nakatira, pati ang lahat ng tanim. Doon natin mapapansin na konektado po yung judgment ng Panginoon doon sa mga nature, doon sa mga kalamidad. Ginagamit ng Panginoon ito upang ipaalala sa mga tao na mayroong makapangyarihang Diyos at mayroong manlilikha. Kapag sukdulan na ang kasamaan ng tao, dito ipinapakita ng Panginoon ang kanyang kapangyarihan. Merong nakikinig ngayon sa videong ito na nagtatanong bakit pa kailangang maranasan ng lindol ng mga tao. Pwede bang wala ng lindol dahil matindi ang pinsala at maraming tao ang namamatay? At takot ang ini-insert nito sa bawat nakakaranas? Ang lindol po ay isa sa nabanggit ng Panginoong Hesus na mga tanda sa mga huling kapanahunan kung bakit marami na po at madalas na ang pagyanig ng lupa dahil ito ay sign na tayo ay mga nasa huling kapanahunan na. Matthew chapter 24 verse 7, sapagkat magdidigmaan ng mga bansa at mga kaharian, magkakaroon ng tagutom at paglindol sa iba't ibang lugar. At alam nyo po, merong isang lindol na magaganap bago po ang wakas. Ito yung nakalagay sa Biblia na propesiyang hindi pa nagaganap sa panahon natin sapagkat ang lindol na ito ay hindi na muli pang mararanasan ng lakas nito at hindi pa naranasan simula nung likhain ng mundo. Revelation chapter 16 verse 18, pagkatapos kumidlat, kumulog, umugong at lumindol ng napakalakas, walang ganong kalakas na lindol sa buong kasaysayan ng tao. Yon ang pinakamalakas sa lahat. Naglaho ang lahat ng isla, naglaho rin ang mga bundok, inulan ng mga tao ng malalaking tipak na yelo na tumitimbang ng 50 kilo bawat tipak at nilait ng mga tao ang Diyos dahil sa matinding salot na iyon. Kaya kung bakit po umeere o nagtitrend kapag ka merong lindol sa mga panahon natin at sa mga susunod pang kapanahunan, dahil ito yung tinitingnan nila, lalo na mga nag-aaral sa eschatology, sa mga huling kapanahunan na magaganap po sa mundong ito, yung matinding lindol at matinding pagyanig ng lupa na hindi pa nararanasan. Dito nyo mapapansin mga kapatid na hindi lang po basta normal nangyayari ang lindol sa mundo, kundi patindi ng patindi, palakas ng palakas ang magnitude level po nito at napakaraming mga aftershocks kasi tinitingnan nila baka ito na yung huling lindol na mararanasan ng buong mundo bago ang wakas. Ito ang dahilan kung bakit may lindol, para ipaalala sa atin na merong isang manlilikha, ang Diyos, ang Panginoon, ang Diyos ng Israel. Kung bakit napapansin nyo sa mga Biblia, mahalaga na binabanggit Diyos ni Jacob, Diyos ni Israel, o Diyos ni Abraham at ni Moises, sapagkat maraming ginawang Diyos-Diyosan ng mga tao para ilihis doon sa tunay na Diyos. Ngunit paalala sa atin kung bakit may lindol, dahil ang Diyos lang ang may likha nito. Ito'y tatandaan mo kapatid na ang Diyos pa rin ang makapangyarihan sa mundong ito. Walang bansa na makakatayo sa kanyang harapan o tao o kahit anong posisyon dito sa mundo. Walang makakatayo at makakapagsabi na mas makapangyarihan siya. Kahit ang pera ay hindi matutumbasan ang kapangyarihan ng Diyos. Kahit si Satanas ay hindi man lamang makakapantay sa kapangyarihan ng Diyos. Ito ay fulfillment din ng prophecy na nakalagay sa Bible kung bakit mayroon tayong nararanasan ng mga lindol. Ito yung sinabi kanina sa Matthew chapter 24 verse 7 na makakaranas ng mga digmaan, labanan ng mga bansa, taggutom at lindol. Senyales din po ito ng pangalawang pagparito ng Panginoong Hesus. Dahil sa pagdating ng Panginoon, mayroong kasamang kulog, kidlat, lindol, buhawi, apoy at ingay na makikita at maririnig. Isaiah chapter 26 verse 6, ang Jerusalem ay alalahanin ko at ako ang Panginoong makapangyarihan ay darating na may kulog, lindol, ingay, buhawi, bagyo at nagliliyab na apoy. Pagpapakita po yan na kontrolado ng Diyos ang buong mundo. Kontrolado niya ang lahat ng bagay. Wala kahit isa na hindi niya alam sapagkat siya ay makapangyarihan at manlilikha. Natanong mo na rin siguro ito, bakit kailangan gamitin pa ng Panginoon ang mga nakakatakot na pangyayaring ito? Bakit pa kailangan iparanas ng Diyos ito? Magagalitin ba ang Diyos? Maiksi ba ang PC niya? Hindi ba niya mahal ang tao? Bakit niya kailangan gawin ito? Kapatid, ito ang layunin kung bakit ko ginawa ang video na ito. Maraming nagsasabi na masama ang Diyos, matindi ang galit niya, konti lang ang PC niya, pero ang totoo nito, mahabagin ng Panginoon. Mapagmahal siya, mapagpatawad, hindi siya magagalitin, makatwiran siyang humatol, hindi niya tinotolerate ang kasalanan. Ang sabi ng Exodus chapter 34 verse 6, Ako ang Panginoon, ang mahabagin at matulungin Diyos, mapagmahal, matapat ako at hindi madaling magalit. Marami ang may galit sa Diyos, lalo na kapag nararanasan rin ng lindol. At sinisisi nila ang Diyos dahil sa ginawa nilang ito, maraming namamatay, maraming napipinsala. Ngunit ito'y tatandaan natin mga kapatid, siya ay matuwid na hukom. Ipinapakita niya ang pagmamahal niya sa tao, nagpapatawad siya, ngunit siya ay matuwid. Pinapakita ng Diyos ang pagmamahal niya sa maraming tao at pinapatawad niya ang mga kasalanan nila, ang pagsuway at mga kasalanan, pero pinaparusahan niya ang mga nagkakasala. Hindi siya matatawag na Diyos makapangyarihan kung hindi siya matuwid. Kung hindi siya matuwid, nahahatol. Kaya pag nagbibigay siya ng judgment gamit ang nature, gamit ang lindol, sobra na po ang mga tao sa matinding kasamaan. Alam mo kapatid, sukdulan na nga lang ang tao sa paggawa ng kasamaan, bakit nagbababa ang Diyos ng judgment dito sa mundo? Tingnan mo lang sa paligid natin, sa panahon natin at sa mga susunod pang mga era. Gaano nakatindi ang immoralidad, sexual immorality, gaano nakatindi ang abomination.
Sabi ng Panginoon, darating ang Panginoong Hesus katulad ng mga kapanahunan sa panahon ni Noah, na masama ang tao, ito ang sinusunod nila, mga sariling pagnanasa. Hindi nila pinapakinggan yung mga turo ng Diyos, yung mga aral ng Diyos. Mas sinusunod nila yung pita ng laman. Tingin ka sa paligid, ganito na ba nangyayari sa panahon natin? Kaya kumikilos ang Diyos sa kanyang pagiging hukom at pagiging matuwid. Mapapansin mo na rin, pag pumunta ka sa isang kanto, sa street, kahit sa mga kabundukan at mga kabukiran, merong nangangaral ng salita ng Diyos. Pero bakit isinasantabi ng tao? Bakit ayaw pakinggan? Kasi nga ito ay gawa ng kaaway. Ang nasa likod nito para hindi pansinin ng Diyos at ang salita ng Diyos, ang gawa ni Satanas. Siya ang nasa likod nito. Aagawin niya ang lahat para lang ilayo ang tao sa Diyos. Ang totoo nito, kapatid, nawalan tayo ng connection sa Diyos dahil sa paggawa ng kasalanan. Dahil doon sa disobedience. Kaya lumayo ang tao sa Diyos sapagkat hindi magkakaroon ng koneksyon ng tao sa Diyos kung merong kasalanan. Kaya naman sa hardin ng Eden, ito yung nangyari. Si Adan at Eva ay nagkasala at lumayo, separation from God. Ngunit sa kahabagan at pagmamahal ng Panginoon, inabot niya ang tao at minahal niya tayo. Pinatawad niya tayo sa pamamagitan ng dugo ng ating Panginoong Hesus. Ang Diyos ay nagkatawang tao at hindi lang siya basta nagsasalita sa pamamagitan ng kalamidad, ng nature, kundi nanahan siya sa atin simula nung tinanggap natin siya sa ating mga puso at lumakad tayo sa kalooban niya at walang makakaagaw sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Ito'y ginawa ng Diyos para sa atin, yung magkaroon tayo ng communication sa pamamagitan ng Panginoong Hesus. Siya yung naging access natin para tayo makalapit uli sa Panginoon. Ano man ang mangyari sa mundo, ano man ang maganap po sa mga kapanahurang darating, ang mahalaga po, tinanggap natin ang Panginoong Hesus. Pinaglilingkuran natin siya. Sa panahon na ito, gusto ng Panginoon na magpatuloy po tayo. Kung di mo pa kilala ang Panginoong Hesus, kung di mo pa siya tinatanggap, nais ng Diyos na tanggapin mo siya bilang Diyos na tagapagligtas ng iyong buhay. Pagsisihan mga nagawang mali at kasalanan. Lumakad sa kalooban ng Panginoon. Gusto ko ayain kita sa isang panalangin kung hindi mo pa tinatanggap ang Panginoong Hesus. Panginoon, salamat sa inyong pag-ibig. Salamat dahil sa ginawa ninyo, nagkaroon ng kapatawaran aming mga nagawang kasalanan. Humihingi ako ng tawad sa mga nagawa kong mali simula nung ako'y nagkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang Diyos tagapagligtas ng aking buhay. Sulat niyo ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa langit na bayan. Sunod ko ang kalooban ninyo. Pagharian niyo ako, Panginoon. Tulungan niyo ako sa aking buhay. Sa pamamagitan ng pag-aaral ninyo salita at gabay ng Banal na Espiritu, patuloy ko pong malakaran ang kalooban ninyo. Salamat po. Nakarating sa akin ang mensaheng ito. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Kapatid, nais ko na maunawaan mo ang mga bagay na ito sa pamamagitan at gabay ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu sa layunin ng ating Diyos Amang nasa langit na pawang kabutihan ang nais niya sa buhay natin. Sa pangalan ng Panginoong Hesus, tayo makalakad sa kanyang kalooban. Salamat kung nakarating ka sa huling part ng video ito.
Marami ka nawang natutunan. Meron kang tanong, let me know in the comment section. Follow po kayo at like nyo po yung video. Nakarating po kayo sa YouTube channel, subscribe po kayo at hit nyo po yung notification bell para updated kayo sa mga i-release natin na video. Hanggang sa susunod na pagkikita natin, ito ang inyong lingkod, Pastor Gab Bueno. God bless po.